Sa pinagbuhatan na to. Grabe ang mga traffic, halos pa ang mga tricycle din sa may palengke, ang haba ng pila, kaya nakakaaniman na pumila ka doon. Kaya ang minsan ginagawa ko dito, nilalakad ko na lang hanggang sa, hanggang sa nakarating na lang ko sa bahay. Kasi tingnan mo naman ang nangyayari, oh, sobrang ka-traffic, lalo na dito sa may uh, pasanga sa may uh, arko ng uh, pinagbuhatan. Doon sa may ano ba, sa nagpayong doon sa may uh, sa may B D O. Dire-diretso yan doon, grabe ang ano, traffic. Tapos dito, dito sa may kanto, paano ba, pa kanan siya. Sobrang traffic to nga po, Sabado. Lunes hanggang Sabado, ganyan lagi yan doon sa lugar na yan. Tapos pagpapunta na sa dulo doon sa may ano, sa may liliko naman. Kasi ginagawa kasi yung ano, yung sa gilid, eh, yung kanal. Kaya medyo maano talaga, medyo uh, maano dito, mas matraffic dito sa lugar ng highway ng Nagpayong. Kaya minsan, minsan din yung mga tricycle, ang dalang, tagal din mag makarating doon sa ano nila, sa paradahan nila sa may Pasig Market. Kaya hirap talaga tag mga ganyan na sobrang ano talaga, no? Kasi ang haba ng pila, ab-, abutin ka ng wati-wati sa kapipila. Kaya ang mas maganda dyan, alam niyo, maunahan pa ninyo, maglakad-lakad na lang. Kaya naman sa totoo lang, ang bilis lang ng ano, nandyan na kayo, makakarating na kagad kayo sa, ah, yung iba naglalakad-lakad na lang talaga. Ako nga eh, nilakad ko nga eh, nakarating na kagad ako mga isang oras kalahati din bago ako nakarating sa ano. Kasi pahinto-hinto din ako. Minsan, uh, umihinto ako, pas pag nakakakita ko ng magagandang, uh, ano, kinukuhanan ko rin kasi ng upload video. Siyempre, alam mo naman, ganyan ginagawa ko kasi. Kaya minsan bumababa ako para pag traffic, eh, naglalakad ako. Ayan ginagawa ko at uh, paano naman sa akin, pasupport naman sa akin sa channel sa ALARMA P H T V po. T V po, yan, lagi kong ginagawa yan. Lalo pag umuwi ako at saka papasok ako sa trabaho. Siyempre, kaya kaunting dagdag din naman kahit paano, dagdag upload, siyempre. Dagdag upload sa, kailangan kasi araw-araw kami na mag-a-upload. Kahit ano lang naman sa araw-araw. Kasi mga nakikita natin sa mga nilalakad natin sa, basta may nakikita tayo na kung ano-anong uh, kakaiba o dito sa mundo. Kaya kailangan natin na labanan ito at ituloy natin ang ating mga minimithi natin na sana pagdating ng panahon may maganda rin na kalalabasan. Siyempre, di ba? Parang sa pangalawa na, ta- sa pangalawa na tayo na naging uh, yung iba reporter, sa pangalawa na tayo na media man. Mas maano pa nga tayo kasi kinikwento natin ang uh, lugar na mga nangyayari, na nangyayari na dito sa mundo, siyempre. Kung ano na minsan na dito ko nga na ano dito sa mundo, dito ko minsan na na ano dito, dito ko na encounter talaga ng uh, siyempre nangyayari na na nakita ko mismo na kaka- nakakatakot, pero nalampasan ko din yung mga nakikita ko dito sa Manila. Kaya malalampasan mo din talaga yung mga nangyayari. Kaya malay mo, ganun talaga yung mga pagsubok na mga pagsubok na dapat mong malampasan yan. Kaya huwag kayong mawawala ng pag-asa, kaya habang buhay may pag-asa. Kaya laban lang. Habang nandito tayo sa mundo ay, ay magpapakita tayo ng kabaitan sa kapwa. At kailangan natin galawin at kumilos tayo na dapat tayong kumilos para maano natin yung uh, gagawin natin na trabaho, yung trabaho natin sa pangaraw-araw at yung trabaho din natin na sa ating sarili na inaano natin na makamit natin ang ating uh, minimithi. Alam ba ninyo kung ano yung minimithi natin? Siyempre, unang-una sa lahat, yung makita tayo ng mga tao na tayo ay karapat-dapat na maging isang uh, tagapagsalita o nagpapakita tayo ng uh, kagandahan ng mga nangyayari dito sa mundo, di ba? Kaya ayos-ayos lang, kaya ganun talagang ginagawa ko, uh, lalo na ngayon at sa akin sa trabaho. Ayan, pinapakita ko. At lahat na pinapakita ko dito sa mga ginagawa ko sa trabaho. Tapos, minsan, naghahanap din ako ng mga dapat kong uh, i-upload na kakaiba naman. Yung minsan, uh, mga ginagawa ko na nasa sideline ako, pinapakita ko din para kahit pa paano na makikita ng mga bata na ganun pala yung mga mga tatay na nagsisikap para sa pamilya. Ginagawa niya lahat Ginagawa niya lahat yung uh, dapat gawin para sa pamilya. Kaya sabi nga niya, bata pa lang siya, uh, nagkaroon na siya ng experience. Kaya ginawa niya ang bata niya pa para kasi para mabibili daw niya yung uh, mga pangangailangan siyempre, hanggang sa nadagdagan pa yung mga kaalaman. Hanggang sa dumami ito at nagkaroon ng isip. Kaya tama talaga yung sinasabi sa akin ng aking kabusing dati na darating talaga ang panahon na magkakaroon ka talaga ng uh, maraming isip. Kaya uh, shout out ko din talaga si Sir uh, Sir Jess Floro. Uh, shout out ko po kayo. Uh, si Ma'am si, uh, si Ma'am Cynthia, shout out ko kayo. Uh, shout out ko din si Sir Alfie, si Gerona Santos.